Pagod ka. Oh, nasaan na yung pinagpapa-sterilizean kong bata na to? Balisan mo naman, madam.
Mapatong-patong ako ah.
Oo, walang problema yan. Parehas na may sterilize naman yan, anak.
Bata pa eh.
Bata pa kasi.
Naku, ma'am, hindi. Kaya naniniwala doon. Naging bata din naman ako.
Iba kasi yung dati tayo.
Iba yung generation ngayon.
Yun na nga eh.
Oo, buti nga walang wait yan eh.
Iba po ngayon eh.
Wait, wait.
Oo nga, buti nga walang wait.
Ay, ma'am.
Buti walang cellphone hawak. Mga cellphone.
Ay, may mga cellphone po yan pero limited lang po pag hawak cellphone. Bibira lang.
Buti nga walang wait lang ma. Hindi ko nga naririnig yun eh.
Oo, ganon.
Ay, yan naman po ang babae ko na yan. Kahit sabi mong dire-diretso yung utos mo sa kanya, wala kang maririnig na ganyan. Walang reklamo yan. Pagdating sa utos, lalo pag utosan mo sa labas, may inis ka lang talaga kasi ang bagal kumilos. Nakikipagmaritisan pa. Ganun lang siya.
Pero walang wait no. Hindi ko nga narinig na wait lang. Wait lang ma'am.
Wala yan, ma'am.
Ako yung inutos mo anong umaga, hapon na nagagawin.
Kahit yung salitang ba't ako?
Promise. Ah. Kasi umaga pa yon. Hapon.
Lalaki kasi.
Oo.
Yun.
Ay, hirapan sa iyo ko.
Mm-mm.
Madami siyang kayamanan, ma'am.
Ang dami. Kasi nga hindi tinanggal ni bakla. Basta lang ginupit lang yung gilid, tapos na. Kaya kinabukasan, ang sakit. Kaya kung hindi tinanggal talaga ito ni bakla eh. Mama, dali. Mama, ano ba naman? 5 minutes tapos na yata yung kukong dalawa. Ay, ang bilis naman.
5 minutes, ma'am. Dalawa.
Oo, basta niya kasi kudkod.
Dalawang pares.
Oo, kudkod. Tapos gugupitin lang yung gilid. Tapos na, hindi yan yung nagkukudkod na ganyan. Yung tinatanggal na ganyan. Hindi ho. Kaya sabi ko, ang sakit na. Hayaan mo na yung paa ko matrending yan.
Ha?
<laughs>
Ano yun?
Baby. Behave.
Ano oras ba start ng debut eh?
Ha?
Ano oras?
2 o'clock lang.
Dibo?
Ay!
Dibo?
Di ba ngayon, eh, 2.
Ba't anong hindi gabi?
Wala lang, kainan lang. Tapos ang ano lang niya, ang program niya, 18 bills.
Oh,
Parang pera lang. Ano, batang to.
Sino ba inanak mo?
Hindi.
Iba talaga pag kilala yun, laging naka 18 wheels.
Wala naman ako pang 18 bills, kaya parang ayoko umattend.
Sakit sa bulsa.
Oo.
Si Hana, ano niya? Si Hana, ano?
Mama, sakit.
Hindi po. Ang kamag-anak ko, yung mga kapatid ko lang ang kinuha eh. Yung kukunin niya. Hindi siya kumuha ng iba. Nahihiya siya.
Kailan ba kay Hana? Uy, sa 20, attend tayo. Nung debut ni Don Ramon.
Ah, imbitado ba tayo?
Inimbita ako.
Oh, ikaw na, ako hindi.
Sinendan ako ng ano, invitation.
Eh, kasi magpapa-lechon kay ano.
Ay, hindi, meron na daw sponsor. Lechon.
Oh, gusto ko din makita yung venue niya. Kailan yan?
Alin?
Yung debut.
24 na June.
Ngayon? Titingnan ko lang yung venue niya. Oh! 15 lang daw yun eh. Ang sarap talaga pag dyan sa lalaki yung lilinisan. Nakakaantok.
Ganda na ng kuko mo, ma'am.
Yes. Ano po, mga, kailan kami babalik?
Oh, ay, ay, ay. <laughs> Ay, ay. Anak.